Hi guys! Magandang hapon! Good afternoon! Di pa di hapon. Alas 11 pa man. So, may i-flex po ako. May in-order ako sa TikTok. Ayan. Ayan. I-flex ko. Karating lang. So, tingnan natin to kung kasya ba natin. Tagal-tagal na rin na hindi ako nakapag-order. So, tingnan natin. Ay! Ang ganda ng kulay. Wow! Ang ganda ng kulay. Tingnan natin kung kasya ba natin.
Ba, ang daming tao doon sa taas eh.
Saan bang puwet ito? So, ayan guys. Tingnan nyo ang in-order ko. Tingnan nyo guys. In-order ko.
Ay, putsok pa na sa harap dyan.
Busog kasi ako guys kasi kakain ko lang. Kakatapos ko lang kumain. Yan. Tama ba to guys? Ayan, may pang-exercise na ako. Busog kasi ako, kaya ayan. Diba? Maganda guys. Gusto ko yung kulay niya. Ayan. Pang ano sa tiyan.
<laughs> Palo ka ng palo sa puwet ko. Inggit ka lang, wala kang puwet. Diba? Ang ganda niya, guys. Maganda siya sa puwet. Ang ganda niya palo na palo ng puwet ko. Inggit ka lang, wala kang puwet eh. So, ayan. Pwede ko siyang ano, guys. Hanggang dito. Ganda. Ganda siya. Maganda sa puwet. Oh. Laki ng puwet. <laughs> Nice, guys. Ayan. To order ko sa TikTok. Ganda siya, no? Kaso lang, laki yung tiyan ko. Busog kasi. Yan lang, guys. I-flex ko lang to sa inyo in order ko sa TikTok. Nagandahan ako. May pang ano na ako. May gordo na ako. Laki lang kasi busog na busog ako eh. Busog ako lang ga ha.
Ano yan? Ano yan?
Hindi ka lang sa puwet ko. Wala kasing puwet. Ayan guys, bye. Thank you for watching. Share, comment, and click for my YouTube channel, Yuri Vlog and Broken Vlog. And share, comment naman sa FB Reels ko, Anak Pobre Vlog. Ayan.
Ayan.
Bye.
Ayun.